Sumalang sa pagdinig ng Senado ang kontrobersyal na war on drugs na ipinatupad ng dating administrasyon. Dahil dyan ay muling naungkat ang tungkol sa usapin ng due process at iba pang issue. Yan pong hihimayin ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Maraming salamat at magandang umaga, Dayan. Isa sa haligi ng demokrasya ay ang due process. Ano bang ibig sabihin ng due process? Na bago ka mahatulan, kung ikaw ay nasasakdal, dapat mo nang dumaan ka sa proseso, pagbigyan ka ng pagkakataon na idepensa ang sarili mo. At sa kasalukuyang batas, wala ho tayong death penalty. Sa madaling salita, kahit matindi ang iyong pagkakasala, ay hindi ka parurusahan ng kamatayan. Itong due process at itong kawalan ng death penalty ang siyang dalawang malaking pagkakamali at pagkakasala ng war on drugs ni dating Pangulong Duterte. Sapagkat malinaw naman na inamin niya na mayroong patayan. Malinaw naman na ito ay ang kanyang isinabi at in fact, inamin niya pa nga na minsan tinuruan niya pa ang mga tao, ang mga kanyang mga pulis, na bigyan ng baril o kaya ay bigyan ng pagkakataong lumaban ng isang nahuli para magkaroon ng dahilan na sila ay patayin. Hindi po ito tama. Kahit gaano man kabigat ang kasalanan ng isang tao, dapat sila ay pinagbibigyan ng pagkakataong ipagtanggol ang kanilang sarili. At hindi rin tama na dahil lamang sila ay nasususpetsahan, ay isi-set up sila para kunyari ay lumaban at patayin. Tayo po, paulit-ulit kong sinasabi, ay isang bansa, isang lipunan na pinaghaharian dapat ng batas. Hindi mga kapritsyo ng mga tao, hindi ng mga biases. Ngayon po, malinaw nang inamin ni dating Pangulong Duterte na ang kanyang responsibilidad. Siguro naman napapanahon na sa Department of Justice na gumawa ng tamang hakbang at magprepara na ng mga kasong isasampa. Sapagkat gano'n naman po ang sinabi ng dating Pangulo, sampahan siya ng kaso. Madali man pong pagbigyan yon. Sapagkat tayo po ay isang bansang pinaghaharian ng batas, hindi ng mga tao. We are a government of laws and not of men. Yan lamang po ang aking punto de vista ngayong umagang ito. Balik sa inyo sa studio, Diana, at maraming salamat. Magandang umaga.
Maraming salamat, Professor Antonio Contreras.